Right mga kamukil, no? So yan.
One two six seven six six P.
Ah, time check, mag alas onse mga kamukil, no? So bali nandito kami ni Sir Aaron mga kamukil sa ano, Panabo City Hardware, no?
Kuano, twenty-five ka piraso.
Mamili tayo ng pintura, tiles at saka iba pang gamit sa inter interior design mga kamukil.
Oh, twenty-five ka piraso, no?
Right mga kamukil, no? So bali dito kami sa tiles mga kamukil namimili. Ayan Sir Aaron kasama ko, no? Ayan, no? Bali marami kasi yung bibilhin natin mga kamukil. Ito lahat mga listahan, no? Mula sa pitworks at saka sa tile working, no? So pumipili kami dito ng medyo mura lang mga kamukil, pero maganda ding tingnan, no? Yun naman lang talaga yung ating habol. Uh, makakamura si kliyente. So dinadala natin siya sa medyo ano, uh, maraming mapagpipilian mga kamukil, ah. City Hardware Panabo, lagi ako pumupunta dito mga kamukil. Kasi unang-una nagustuhan ko dito, malawak, ang daming item na pagpipilian pagdating sa tiles. So lagi ako pumupunta dito halos sa mga project. Right mga kamukil, no? So, bali nandito na naman tayo sa mga lighting mga kamukil, yung ating uh, binibili dito sa City Hardware, no? So pagka ganito mga kamukil, interior design na, napakatagal natin matapos sa pamimili dito mga kamukil, no? Kulang yung five hours sa pamimili lang nito mga kamukil, no? Kaya ma-advise ko lang sa lahat, kapag uh, nasa interior na kayo, mas agahan nyo yung pagpunta o pamimili, no? Para sakto kalahating araw tapos na kayo. So ito yung kailangan natin mga kamukil. Ay, mao ni ma'am, no?
Ah, City.
Okay ni, pwede ni. Sa tricolor ni.
Ah.
Tri. Ay no. Kuan naman ang tricolor nako, walay problema. Kay sakob lang man to siya. Ang single lang nako ang plain.
Ay, mo to imuhang kuan.
O kay mao to sa steps niya.
Try kuan.
So bali yung kailangan ko mga kamukil, pin adapter mga kamukil nito. Sa single light lang siya. Pang steps natin. Ito kasi mga kamukil, pang tricolor to. So hindi pwede. Sa tricolor, isa lang kailangan natin dito at saka isang driver para sa mga cube.
Pila dito?
Right mga kamukil. So bali ito na yung strip light natin na kukunin. Nasa forty-one meters siya. So may mga video naman ako mga kamukil kung paano mag-install nito. So panoorin nyo lang, hanapin nyo lang sa ating ano, YouTube channel, no? So bali yung kinukuha natin is daylight ni ma'am, no? Yan, itong puti lang siya talaga, no? Mula sa steps natin. Ang magiging design nating steps mga kamukil ganito. Nung una, wall lamp siya nakadikit sa dingding. Tapos ngayon, iba na naman, no? Ito na naman. Pero white lang siya. Daylight lang siya yung ipapalit. Okay, kumuha tayo ng forty-one meters. Tapos abangan nyo rin yung installation namin nito mga kamukil. So, bali tinuruan ako ng diskarte ni sir kung paano mag-install ng ganito, no? Bali isang driver lang papadala natin. Pero uh, marami tayong pin na gagamitin. O, abangan nyo na lang mga kamukil. So first time ko kasi mag-install ng ganito mga kamukil, ah. Uh, sa steps, no? Madalas kasi nasa Wall lang yung mga ilaw na nilalagay ko nito. O, hindi pa tayo nakaranas ng strip light. O, mas madali lang kasi yung nasa wall mga kamukil, no? Kasi nakaabang lang ng mga wires doon at saka doon na lang natin eh konekta. Ito kasi mga kamukil, hindi natin ito mapasindi pag walang pin adapter dito. No? So need natin ng pin adapter na pupunta doon sa ating uh, inaabang na mga wires. So yung disadvantage mga kamukil, kung lahat papadalahin natin ng isang driver bawat isang metro na strip light, napakalaki ng gastos. So lagi ko naman sinasabi, diskarte natin laging matipiran. Yun yung hinahabol kasi ng mga kliyente natin. So gagawa na tayo ng paraan. Pin lang ibibilhin natin, tapos isang driver yung papadalahin natin ito para makatipid.
Kani ako lang siyang gi kuan
Ah. O yan, shout out pala kay ma'am. Ma'am, shout out ma'am ah. Yan. Mongkil Vlogs ta sa YouTube ma'am.
kasi sa pan sir
Ah. Ah.
YouTube ano name
Mongkil Vlogs.
Mongkil
Oo. Tapos alias Mongkil ta sa F B.
alias
Mm. Nahutdan mo og sticker eh. Uh, next week pa siguro mabot akong sticker. Sige lang. Perminti mo na gani diri kada kwan.
Sige sir, mga
Pohon ma'am, pohon. Shout out ma'am ah. Napakaganda ni ma'am. Magaganda lahat talaga yung ano dito mga kamukil sa City Hardware Panabo. Maganda, tsaka mga gwapo. Yan. Lagi tayo dito mga kamukil ah. Right mga kamukil no. So time check tayo mga kamukil is mag alas tres na, no? Pumasok kami dito alas tres singko mga kamukil ah. Pumasok kami dito kanina mga kamukil, nasa mga eleven twenty yan, o eleven thirty. Ngayon mag alas tres na, wala pa kaming tanghalian, no? O, first time ko tong kliyente mga kamukil na ganito katagal namili, no? Uh, madalas kasi sa pamumurchase ako. So ngayon, nandito Sir Aaron. So pinaubaya ko muna kay Sir Aaron lahat mga kamukil, no? Kakapagod na din sige pamurchase. Kaya first time, no? Inabot tayo ng ilang oras dito sa City Hardware. Sobrang dami ng binili. Uh, mga previous pa project natin mga kamukil, mas marami pa dito. Kaso lang, ang nangyayari, ito kasi, hindi pa nila alam kung ano yung mga kulay ng tiles na bibilhin. So dito pa namimili. Uh, mga previous project ko kasi mga kamukil, alam ko na kung ano yung mga item na kailangan kong bilhin. So para mas mapadali yung pamimili. Yun po yung isa na dapat nating uh, alamin muna bago pumunta tayo sa City Hardware o saan man tayo mamimili ng materialis. Dapat alam mo na yung mga choices ng color pagdating sa tiles. Uh, pagdating naman sa mga ilaw, alam nyo na yung mga choices ng ilaw para pagdating dito, yun na lang yung itatanong nyo. Hindi yung dito pa kayo mismo maghahanap. So napakatagal po pagka ganyan lagi yung nakaugalian yung Ugali sa pamimili, no? O, mabuti, mas mainam, maganda talaga mga kamukil. Bago kayo pumunta ng City Hardware, Wilcon man, dapat alam nyo na kung ano yung mga item na bibilhin nyo. Para pagdating dito, yun na lang yung itatanong nyo. O, tulad nito mga kamukil, nakailang oras na, ha? First time, no? Na pamimili, ilang oras na. O, may mga project pa tayo dapat sana puntahan. Ang nangyayari, delay, cancel na naman yung schedule. So, ipagbukas na naman natin. Sinisikap ko mga kamukil, dapat ngayong araw, mabibili to. Para yung trabaho ko na lang, pick up na lang nito lahat, no? O, makaproceed naman tayo sa ibang project bukas.